Ako po si Marcelino Pilariza, bumuboto. May lima kaming bumuboto sa bahay.
Ayan. Lahat po ba ay nakakaboto tuwing eleksyon? Yung sinasabi ninyong lima?
Opo, opo.
Ayan. Tatay, nababalitaan niyo po ba yung vote buying tuwing eleksyon?
Opo, dahil nakikinig din po ako sa radyo.
Opo. Ano po masasabi po ninyo doon sa mga nagbebenta ng kanilang boto?
Ah, hindi po maganda. Hindi po maganda.
Bakit po?
Hindi po legal ang laban pagkaganaon.
So ano po yung mapapayo po ninyo sa mga botante?
Dapat po, di yung talagang pwedeng iboto, di yun ang ilalagay sa balota.
Salamat po.
Opo.